Yun mga boss, magtuturo tayo ng daan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Tuturuan natin ang mga daan itong kuya ko. Yan siya. Okay. Ruta namin ngayon mga boss, pupunta kami ng Exit 5, King Abdulaziz. Yan. Ito nga pala yung kuya ko. Nagda-drive na siya. Yan. Ito nga pala mga boss, kung hindi nyo pa alam yung mga daan dito sa Riyadh, Saudi Arabia, pag first timer kayong bago pala kayo pumunta, may magtuturo naman sa inyo sa mga daan. Di naman kayo basta-bastang papadrive na mag-isa. Kung depende sa kasama nyo, kung halimbawa ibang lahi o may Pinoy rin, yan. Yun yung magtuturo sa inyo. Yan, habang nagsisignal siya. Sabi ko, umexit na siya dito. Ito nga pala mga boss, King Fahad Road. Yan. Isang mahabang King Fahad Road to mga boss. Nga pala, nagturo ako sa kanya dito mag-drive, Friday. Kaya kung napapansin nyo sa video, wala masyadong sasakyan. Kasi ito yung magandang time magturo ng driver dito sa Riyadh, yung mga bago, para hindi agad sila napipressure sa traffic. Yan, umaga to, siguro mga, di ko alam kung alas 10 ba to. Yan. King Fahad Road. Yan siya. Bali, marami ayan. Oy, shout out. Yan mga boss. Ayan. Sarap pala mga boss, nakaupo lang, nagtuturo. Pero napansin ko lang mga boss, sa mga professional driver pala sa Pilipinas, pagdating talaga dito sa Riyadh, Saudi Arabia, medyo nagiging kumbaga, parang nagiging bagong driver talaga. Parang nawawala ka sa konsentrasyon. Siguro dahil sa kalsada. Medyo malaki, tapos yung speed limit, yan. Kaya sa mga professional driver dyan, huwag masyadong kumbaga, relax o tiwala. Kailangan nyo pa rin kabisaduhin yung kung paano magpatakbo mga tao dito.
Kasi ibang-iba talaga sa Pilipinas. Medyo matataranta ka ng konti pag bago ka kahit ang tagal mo ng driver sa Pinas. Yun, bali pupunta kaming exit 6. Sabi ko dito na siya umexit sa pangalawa. Yan. Seryoso pa rin siya pero nakuha na niya agad to. 2 times namin binalikan yung location na pupuntahan namin. Yung pangalawa, di na ako nagsalita. Tinignan ko na lang kung natandaan niya lahat ng tinuro ko. Natandaan naman. Tapos nag-ano kami, next location sa isang anak naman. Yan, bali tatlong anak yung ano niya napuntahan. Okay, eto na yung exit papuntang exit 5. Yan. Kaya kung magpapaturo kayo sa mga kasama nyo mga boss, mas maganda magkataon Friday. Pag Friday, kahit maghapon kang drive para makabisado mo lang maganda. Ay ano lang pala, simula kang umaga hanggang alas 2, yan, maganda. Walang traffic. Yan, eto na tayo sa Northern Ring Road. Eto, pag nag-exit ka na dun sa round na yon, Northern Ring Road na to, exit 5. Unang exit, yan na yung exit 5. King Abdulaziz. Ayun, no? Tamang video tayo sa mga gilid-gilid, mga boss. Riyadh, Saudi Arabia nga pala to, mga boss. Yan, sabi ko dito na siya mag-exit. Sa unang exit, bali dito nga pala sa King Abdulaziz may dalawang exit. Pero mas maganda pag bago pala kayo sa first exit agad yung i-take nyo. Service road na agad kayo. Yan. Tapos tinuturuan ko rin siya yung mga bawal sa gasaan na lane. Kasi yung iba may camera. Iwas rin kayo doon mga boss. Pero mas magandang lagi nyong i-remind yung speed limit. Nagbabago kasi katulad nito service road, bago na naman yung speed limit. Wala na tayo sa 120. 90 na lang takbo dito sa King Abdulaziz mga boss. Ayan, malapit na tayo dito sa exit ng Abdulaziz. Pag right dyan mga boss, okay na. Nasa King Abdulaziz Road na tayo. Tapos na sa Ring Road. Yan, exit na kayo dito. Pag nakita nyo yung Tala Mall, nasa exit 5 na kayo mga boss. Okay, eto, diretso na lang to.
Yun, mga Chongqing na yung nakasulat sa mga building. Yan, Riyadh, Saudi Arabia. Sa mga may balak pumunta dito sa Riyadh, Saudi Arabia, siguraduhin nyo lang na pag-isipan nyo ng maayos. Kasi hindi ganun kadali. Kahit pa sabihin nyo sobrang galing nyo na mag-drive o sobrang professional na kayo, basta bago kayo dito, medyo baka sa pagdadrive nyo, medyo mapipressure kayo, homesick, susukuan nyo. Hindi ganun kadali mga boss, yun lang yung napagtanto ko. Pag bago ka talaga dito sa Riyadh, Saudi Arabia, ibang-iba. Kahit sobrang galing mo na mag-drive sa Pinas. Kaya medyo pag-isipan nyo, lakas ng loob lang. Pag-isipan nyo rin na 100 times. Kung sigurado na talaga kayo mag-a-abroad. Kung kaya nyo lang rin naman kumita sa Pinas, kung parehas rin naman, doon na kayo. Pero kung kailangan talaga, go na. Yun lang. Pero number one mga boss, hindi madaling mag-abroad. Minsan swerte, minsan malas. Minsan naman malas, pero ikaw na lang yung gagawa ng swerte. Kaya depende kung gaano ka kasipag na tao. Kung malas ka naman, daanin mo sa sipag, magiging swerte ka na. Pag hindi pa rin madaan sa sipag, tapusin mo na lang kontrata. Yun lang. Yun, no? King Abdullah Road yan, mga boss, oh. Yan, dito na tayo. I-exit na tayo dito sa pagbaba nito. Ano na to? Malapit na sa Uruba. Uruba Road. Dito pa rin tayo sa King Abdulaziz. Yan. Ngayon medyo nagagamay na nung kuya ko yung patakbo. Medyo naka-adjust na siya. Hindi na katulad nung una na Magugulat o nasa shock siya sa laki o sa mga sasakyan. O dahil rin na ang dinadrive niya sa Pinas ay manual. Dito kasi sa Riyadh, Saudi Arabia, lahat matic. Yun yung inadyasan niya lang, yung pag ano, sa matic, dahil isang paa na lang gamit mo doon, brake at saka accelerator. Yan. Pero pag naka-adjust ka na, wala na, okay na. Back to normal na yun mga boss. Kumbaga, nawala na yung ano mo, kaba. Yun lang. Yan, bali malapit na kami sa location na pupuntahan na namin mga boss. Isa na to sa mga na ano niya, na perfect. Pero sabi ko, dahil umaga tayo pumunta dito, babalikan natin to ng gabi para sure ball talagang alam na niya. Kumbaga magkaiba kasi ang umaga at gabi. Kasi pag gabi, wala nang mga palatandaan, hindi mo masyado. O nagbabago dahil sa mga ilaw. At yung ibang palatandaan mo na ano, mga building, medyo maninibago ka. Kaya sabi ko balikan namin mamayang gabi. Eto na, lapit na kami mga boss. Natapos rin. Okay. Up, dito na kami. Intersection na to mga boss. Lagi kayong mag-iingat dito mga boss. Kasi may mga driver na diretso-diretso, hindi na tumitingin sa left and right. Basta sila diretso. Yan. Ako nagsisenyas dito, tinuro ko lang yung bahay. Tapos sabi ko umikot lang siya para kung sakali man alam niya yung paikot. Yun, ito nga palang service namin mga boss. Ito yung pambakalan namin, Nissan Sunny. Yan, ito yung gamit namin ngayon. Nissan Sunny. Okay, yun na mga boss. Dahil nakuha na niya, sabi ko bumalik pa tayo ng isang beses. Pero yung etong pagbalik namin, kumbaga hindi na kami aabot sa bahay. U-turn lang kung saan medyo malapit ng kabisado na niya. Tapos babalik kami dito, hindi ako magtuturo ng kahit na ano. Ayun mga boss. Okay mga boss, hanggang dito na lang tayo. Masala mga boss.